Hi, vlog. Dito po ako ngayon sa Uptown Mall. O, diba? Nag-almusal ako sa Tim Hortons Coffee. Nag-lunch kami sa Fish and Co. O, diba? Tapos dito kami. Basta dito kami within, ano, within Uptown Shopping Mall. Shopping. O, diba? O, ang ganda. So, dito kami lang sa ano, tingnan mo, ang gaganda. Dito kami, kumbaga lunch sa Tim Horton, tapos dito naman kami nag-lunch sa Fish and Co. And then, oh, dito kami sa walkway. Maganda ito paggabi. Diba? Yan. Ganyan talaga. Ano lang. Pasyal-pasyal lang. Ganyan na lang tayo ngayon. Pasyal-pasyal lang, diba? As in, pasyal-pasyal lang. Maganda. Ayun, stop pa siya. O, diba? Lahat ng ano, lahat ng aking adventures, isasama ko kayo. Ito. Diba? Pasyal-pasyal lang. Akin na yung ano. Akin na yung bag ko. Habang pababa tayo, mag-aano ko. Hindi.
Bubuk na ako.
Sige. Gusto mo dito lang tayo sa, oh, dun sa taas. So, dun kami galing. Dito lang tayo? Saan mo papaanhin?
Sa baba.
Sige. Hindi, anong kahit saan? Welcome to my vlog. Ipapasyal ko lagi kayo dito sa BGC, sa Global Area, o, diba? O, siya. Nung nakaraan dyan kami sa Sangyok. O. O, diba? May fountain. Maganda din dito sa gabi kasi pag gabi, may ano siya, may kulay. Waiting lang po kami, nag-book kami ng ano, vlog.
Sarap dito. Punta sana kami dyan sa ano eh, sa Landers. Kaya lang anong oras na hindi pa na-isip yung aking baby, nahiya na din ako. Tim Hortons. O, diba? 2:54. O, diba? Diba? Maganda rito. Ang ating trabaho ngayon is mag-ano na lang. Aray ko, mahangin dito yung ano, tilansik. Doon na lang kaya sa ano, be, sa may tapat ng Christmas. Nasaan siya? Sabihin mo sa driver. Sabihin mo sa driver.
Wala pa nga.
Ah. Mm-mm. Sige. Saan na? Nandun na. Saan, ano? Ayun, taxi.
Ilan?
Ay, ako lang. Grab pala. <laughs> Taxi. Piri, piri. Ano, tatawid pa tayo doon? Tatawid pa tayo doon? Nag-grab kami pa uwi.
Ah, thank you po.
Saan banda?
Ayun na yung ate, no?
Ito?
Oo. Oh, kailangan natin umikot kasi nga andito na, oh.
Ito. Ayun ba yun?
Pwede kuya, ano lang, kasi andyan na po yung Grab.
Ayun na po.
Okay. Ito na talaga, tara na.
Ah, saan siya iikot? Baka naman, ayun. Oo. Be. Ha? Be, paikutin mo daw. Saan siya iikot? Paikutin mo daw, andun na. Naku. Baka mamaya mag-cancel pa yun si Kuya Guard talaga eh. Andito na, nadaanan na kami ng Grab. Saan na yung anak ko? Nakaalis na.
Nakaalis na. Sige, bye-bye.